Hello mga ka-Ebs, dito sa Middle East, ganitong pasok, ganitong trabaho namin. Ah, hmm. Araw-araw na ganito. Tapos, pinapaakyatan dyan, kinamada. Napakahirap kasi ang buhay O F W. Ganito. Uh, ang dami kong trabaho mga ka-Ebs. Kaya kung sino man ang balak magpunta dito sa Middle East, dyan pa lang sa Pinas, ayusin nyo na yung pangangatawan nyo. Kasi mabibigat ang trabaho dito. Hindi gaya ng sinasabi nila na sa abroad ay maganda ang trabaho. Hindi pare-pareho ang lahat ng mga tao na magandang trabaho. Gaya ng iba, maganda, pero ako, ito talaga ang trabaho ko. Mahirap, pero wala tayong magawa kung hindi magbalat ng buto para sa pamilya. At isa pa, kung may balak kayong mag-abroad, dito sa kumpanya ko, available pa. P M lang kayo sa comment section. Pwede ako tumulong sa inyo. So yan lang mga ka-idol, mga ka-Ebs, huwag kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para lagi kayong update pag may video ako na ina-upload tungkol dito sa trabaho at sa kumpanya na pinapasukan ko. So yun lang. Bye-bye.